Amo guys. Yung saging guys, oh. Naunahan pa nung tagalabas. Nayari na guys, oh. Dalawang piling guys. Nauna pa yung tagalabas. Oh. Samantalang yung nagtanim hindi pa nakakuha. Ayan. Wala, kawawa na yung nagtanim. Ay, yung mga kalabasa dito, wala na. Kawawa naman yung nagtanim, oh. Ayan, oh, nakaw. Nadali agad dalawang piling, oh. Kulang pa nga sa gulang.